Narinig niyo ba ang kwento ng isang pangalang matagal nang nilimot pero ngayon ay muling bumangon mula sa dilim? Isang nilalang na minsang kinatakutan sa Negros at ngayon, biglang nagpakita sa Amerika. Sino siya? Bakit dala niya ang pangalan ng dugo at bala? At anong sikreto ang pilit niyang tinatago na konektado sa isang pamilyang Day na walang kamalay-malay na sila na pala ang susunod na target? Sa mismong gabi na kumatok ang anino sa pintuan ni Arun, nagsimula ang isang bangungot na hindi niya inaasahan. Kung gusto mo malaman kung paano nagsimula ang lahat at ano ang naghihintay sa likod ng katahimikan, panoorin mo ang kwento hanggang dulo. At kung gusto mo pang makarinig ng mga kwentong mas nakakapangilabot at puno ng hiwaga, isubscribe mo na ngayon at i-comment ang iyong sariling ideya para sa susunod na kwento. Sa gitna ng katahimikan ng isang maliit na bayan sa Amerika, biglang umalingawngaw ang isang pangalan na matagal nang nilimot, ang Birador ng Negros. Sino ang nagbalik? Bakit ngayon? At bakit dito sa lugar na malayo sa kanyang pinagmulan? Ang mga tao ay nagbulungan sa bawat sulok ng kanto. May nagsasabing nakita raw nila ang isang lalaking may malamig na titig, bitbit ang isang lumang bag na puno ng armas. May iba namang naniniwala na ito'y alamat lamang na muling binuhay ng takot. Sa isang lumang restauran na pagmamay-ari ng pamilyang Day, may isang matandang babae na mahigpit na kumakapit sa kanyang kwintas na gawa sa ginto't jade. Hindi siya basta alamat, bulong niya habang nakatingin sa pinto. Nakita ko na siya noon at siya'y babalik para sa kanyang hindi pa natatapos. Ang hangin ay bumigat at sa bawat pag-ihip nito'y may dalang kaba. Sa dilim ng gabi, may aninong dumadaan sa likod ng mga ilaw-daan. Tahimik, ngunit mabigat ang hakbang. Parang bawat tunog ng sapatos niya ay nagbabadya ng parating na sakuna. Ang isang binatang Day American, si Arun, ay biglang nakaramdam ng kakaibang kaba nang matagpuan niya ang isang sobre sa harap ng kanyang apartment. Walang pangalan. Walang sulat. Tanging isang larawan lamang, larawan ng kanyang yumaong ama na may kasamang lalaking hindi niya kailanman nakilala. Ngunit sa likod ng larawan, may nakaukit na salita. Negros. Sino ang lalaking ito? At bakit ngayon niya lang natuklasan na may koneksyon pala ang kanyang pamilya sa kinatatakutang Birador? Habang pinipigilan niyang manginig ang kamay, bigla niyang narinig ang mahinang katok sa kanyang pinto. Isang katok. Dalawa. Tatlo. Tahimik ang paligid, pero ramdam niya ang presensya ng isang taong nakatayo sa kabila. Dahan-dahan niyang nilapit ang kanyang tenga sa pinto. Walang ingay, walang salita, pero ramdam niya ang malamig na hininga mula sa kabila. Sa bawat segundo, mas bumibigat ang kaba sa kanyang dibdib. Arun, isang paos na tinig ang bumulong mula sa labas. Hindi niya alam kung paano nalamang siya ang nakatira roon. Hindi niya rin alam kung bakit parang kilalang-kilala siya ng boses na iyon. Pagbukas niya ng pinto, wala siyang nadatnan. Tanging isang pulang bulaklak na nakapatong sa sahig. Orkidyas na Day, isang bulaklak na inaalay lamang sa mga patay. Nalagutan siya ng hininga. Mabilis niyang sinara ang pinto, ngunit huli na. Sa mesa, kung saan niya iniwan ang larawan, ay may bago nang nakapatong.
Isang lumang bala. Kalawangin pero may nakaukit na mga titik, A N. Hinawakan niya ito at sa mismong sandaling iyon, muling umalingawngaw ang pangalan sa kanyang isipan. Ang Birador ng Negros. Sa kabilang dako ng bayan, sa isang maliit na bar na puno ng ilaw at tay musik, may lalaking umupo sa sulok. Tahimik. Mapanlikha ang mata. Sa harap niya, isang basong alak na hindi niya iniinom. At sa kanyang bulsa, isang listahan ng mga pangalan, isa roon ang pangalan ni Aaron. Habang nakatitig siya sa listahan, mabagal niyang iginuhit ang bilog sa paligid ng pangalan ni Aaron. Malamig ang kanyang mga mata, tila walang bakas na emosyon. Ngunit ang mga taong nasa paligid ay walang kamalay-malay na ang mismong kinatatakutang birador ay naroon na, nakaupo sa tabi nila. Sa likod ng bar, isang day na musikero ang marahang tinutugtog ang hymn, at ang bawat himig ay parang nagiging palamuti sa unti-unting pagsirit ng kaba sa hangin. Hindi ito ordinaryong gabi. Parang may aninong dumadagan sa bawat sulok ng silid. Samantala, si Aaron ay hindi mapakali. Paulit-ulit niyang tinitingnan ang lumang bala sa kanyang kamay. Sino ang nagdala nito? At bakit parang nakaukit ang kanyang pagkatao sa isang kasaysayang hindi niya man lang alam? Biglang nagring ang kanyang telepono. Walang numero. Walang pangalan. At sa pag-angat niya ng tawag, isang mahinang boses ang narinig niya. Hindi ka ligtas. Nakikita ka na niya. Mabilis siyang lumingon sa bintana. At doon, sa kabila ng salamin, sa gitna ng liwanag ng poste, may lalaking nakatayo. Hindi gumagalaw. Hindi nagsasalita. Nakamasid lamang. At sa kanyang kamay, hawak niya ang parehong uri ng bulaklak na naiwan sa pinto ni Aaron. Napatras si Aaron, halos mabitawan ang telepono. Ang lalaking nasa labas ay hindi kumikilos, ngunit ramdam niya ang bigat ng titig na iyon, parang matalim na patalim na tumatagos sa kanyang dibdib. Isang iglap lang, pumikit siya, at nang muli niyang idilat ang mga mata, wala na ang anino. Ngunit sa sahig ng kanyang sala, may bakas ng tubig mula sa sapatos, at tungo sa loob ng kanyang apartment. Hindi niya namalayan na hindi pala siya nag-isa. Aaron, muling bulong na tinig mula sa madilim na bahagi ng silid. Dahan-dahan siyang lumingon at sa gilid ng anino, may nakaupong matandang day na lalaki, hawak-hawak ang isang pirasong lumang litreto. Ang litreto ay parehong hawak niya kanina, ngunit ngayon, kumpleto na. Nakikita na ang buong larawan, ang kanyang ama, ang matandang ito, at isang lalaking may malamig na tingin, hawak ang baril. Ang taong hinahanap mo, bulong ng matanda, hindi lang basta birador. Siya ang lihim na nagbura sa kasaysayan ng pamilya mo. Bago pa man makasagot si Aaron, biglang nagpatay-sindi ang ilaw. At sa bawat pagdilim, mas lumalapit ang anino sa likuran ng matanda. Sa ikatlong pagdilim na ilaw, halos madurog ang puso ni Aaron sa kaba. Nang muling bumalik ang liwanag, ang matanda ay nakatayo na, nanginginig, at nakatutok sa kanya ang daliring puno ng peklat. Bago pa mahuli ang lahat, bulong nito, alamin mo kung bakit tinawag siyang Birador ng Negros. At bakit ikaw ang susunod na nasa listahan. Kasabay ng mga salitang iyon, may malakas na kalabog sa bintana. Isang bala ang tumama, nagwasak sa salamin, at muntik nang sumapol sa ulo ni Aaron. Napasigaw siya at mabilis na yumuko.
Sa kabila ng basag na bintana, wala siyang makita kundi ang malamlam na poste ng ilaw at ang mga dahong nilalaro ng hangin. Ngunit alam niyang hindi iyon guni-guni. Mayroong nakamasid. Mayroong handa nang umatek. Paglingon niya sa matanda, ala na ito sa kanyang kinatatayuan. Tanging ang lumang litreto na lamang ang naiwan sa sahig, ngayon ay nadumihan ng dugo. At sa likod ng litreto, may bagong sulat na nakaukit. Kapag sumikat ang araw, sisimulan na ang paghahabol. Nanginginig ang mga daliri ni Aaron habang hawak ang litreto. Hindi niya alam kung paano nagkaroon ng dugo roon at higit sa lahat kung saan nawala ang matanda. Sa katahimikan ng gabi, tanging pintig ng kanyang puso ang maririnig, mabilis, malakas, parang doble ang tibok. Maya-maya, isang ugong na motorsiklo ang pumunit sa paligid. Huminto ito eksakto sa harap ng kanyang apartment. Mula sa bintana, natanaw niya ang isang lalaking nakaitim, nakasuot ng helmet, nakasakay sa mabigat na motorsiklong may plakang tinakpan ng tarp. Dahan-dahang ibinaba ng lalaki ang visor ng helmet at tumingala sa kanya. Kahit hindi niya makita ang mukha, ramdam niya ang malamig na intensyon. Sa mismong sandaling iyon, tumunog ang kanyang telepono. Isang mensahe lang, isang larawan ng kanyang sarili, kuha mula sa loob ng kanyang apartment. Mabilis siyang napaatras, hawak pa rin ang litreto at ang bala. Ngunit bago niya maisip ang susunod na gagawin, isang pamilyar na bagay ang napansin niya. Sa harap ng kanyang pintuan, sa ibabaw ng sahig, may isa na namang bulaklak. Ngunit hindi na ito orkidyas. Ito'y lotus, ginamit sa mga ritual ng Thai para sa pagluluksa at paghahanda sa kamatayan. Dahan-dahan niyang inilapit ang lotus sa kanyang mukha. Ang halimuyak nito'y malamig, parang paalala ng isang seremonyang hindi pa natatapos. Sa kanyang isipan, nagsalubong ang mga tanong, ano ang koneksyon ng kanyang ama, na matandang biglang naglaho, at ng birador ng gayoy tila hindi lamang alamat kundi anino ng kasalukuyan? Sa labas, umandar muli ang motorsiklo, mabagal, paikot-ikot, parang hayop na nag-antay ng tamang oras para umatek. Bawat ugong ng makina'y parang orasan na nagbibilang ng huling mga sandali. Napansin ni Arun na ang bala sa kanyang kamay ay kumikintab sa ilalim ng ilaw. Parang sinasabi nito na siya mismo ang susi para maintindihan kung bakit siya ang target. At kung bakit sa kabila ng layo ng Amerika sa Negros, hinahanap pa rin siya ng nakaraan. Humigpit ang hawak niya sa litreto at sa bulaklak. Sa salamin, nakita niya ang sariling anyo, mga matang puno ng takot at tanong, ngunit may umusbong na apoy ng galit at paghahanap ng katotohanan. Muling tumunog ang kanyang telepono. Isang bagong mensahe. Tatlong salita lamang. Maghanda ka, Aaron. At kasabay nito, biglang tumigil ang ugong ng motorsiklo sa labas na para bang ang katahimikan mismo ang nagbabadya ng paparating na sagupaan. Mabilis na huminga si Aaron, pakiramdam niya'y binibilang na ng gabi ang kanyang oras. Ngunit sa halip na umatras, pinili niyang lumapit sa basag na bintana, dala ang bala at ang litreto. Sa labas, wala na ang motorsiklo, tanging bakas ng gulong ang naiwan, palayo sa kanyang apartment.
Ang katahimikan ay tila kumakain sa kanya, pero sa kaibuturan ng kanyang isipan, may bagong malinaw na layunin. Hindi na siya tatakas. Hindi na siya magtatanong lamang. Alam niyang oras na para salubungin ang aninong matagal nang nagkukubli sa pangalan ng kanyang pamilya. Maingat niyang isinilid sa bulsa ang bala at ipinatong ang lotus sa mesa na parang huling paalala ng digmaang hindi niya pinili, ngunit siya ang dapat humarap. Huling sulyap sa litrato, ang ama niya, ang matandang nawala, at ang birador ng ngayon ay muling nagbabalik. Sa labas ng apartment, unti-unting sumikat ang araw at sa unang sinag ng liwanag, naramdaman niyang magsisimula na ang laban. Hindi para sa takot, kundi para sa katotohanan.